Ang laki na ni Alden. Ito na update kay Alden, guys. Tingnan natin. Ayan o, ang laki na niya. Papalitan na namin yung water niya kasi marumi na. O, gumagalaw pa yung mata. Nagbe-beautiful eyes pa. Ang laki niya na agad. Papalitan na namin yung lagayan niya kasi ang bilis niyan lumaki. Tapos busy pa kami kaya hindi namin siya mabilhan ng kasama. Pero lalagyan namin to ng kasama soon. Gusto mo ng kasama, Alden? Sinong gusto mo kasama, si Daniel uli? Papalitan na siya ng tubig. Palitan na ni Ada. Sanay si Alden na ano, lahat papalitan yung water niya. Yung iba kasi fifty percent, twenty percent lang pinapalitan, kami lahat. Tapos, lalagyan namin ng mineral. Mineral water yung pampalit namin. Pero iwawash muna namin maigi yung ano, yung mga toys niya dyan. Tingnan natin si Alden. Ayan siya. Oh. <laughs> Gumagalaw. Ang cute ng mata niya, oh. Oh. Excited ka na, Alden, sa bago mong water tank? Wala siyang oxygen. Pero nabubuhay siya. Good boy talaga to si Alden, eh. Tingnan natin. Hugasan namin maigi kasi ano, minsan may mga kitikiti, once a week namin siya pinapalitan. O, lagyan mo na dun sa mineral. Huwag mo na ibalik tong maduming tubig niya. <laughs> Tahimik siya. Uy! Dati takot siya na hawakan namin. Pag ginaganyan namin, nagpipiglas-piglas na siya. Ngayon, hindi, oh. Maamo na siya dati, mailap to. Tapos, kapag papakainin siya, dati ayaw niya kumain. Nagtatago siya, inaantay niya pa kami umalis. Ngayon, hindi na. Pinapakain na nga siya habang hawak ni Ada yung foods niya. Mineral water yung nilalagay namin kasi ano, ah, hindi pwede yung nasa gripo kasi meron yung chlorine. Yan. Tut, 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 tut. Ang gaspang niya, guys.
Ang gaspang. <laughs> Ibigay natin sa mga Shih Tzu. <laughs> Moonton, Matilda, Marta. Tumatalon daw to. Wait, what? Tumatalon daw si Alden. Tingnan natin, bigay natin sa mga Shih Tzu. Wala. Marta! Matilda, wag! <laughs> Play niya lang si Alden. Play. Ayun na si Alden. Oh. Matilda, Marta! <laughs> Oh, play niya si Alden. Play ha, hindi it ha. Oh. Matilda, oh. Oh. Tignan mo, oh. Sino yan? Moonton, oh. Tingnan mo, Moonton. Moonton, oh. Bigyan natin kay Moonton. Ton, oh. Fish. Si Alden yan, Ton, ha. Huwag niyo ka <laughs> Huwag niyo kakainin, ha. Amuyin niyo lang, oh. Oh, mag-hi kayo. Hi, Alden. Kapatid niyo yan. Oh. <laughs> Sige. Dali. Oh, mag-hi kayo, mag-hi. Hi, Alden. Sa'yo na. Hi. Ito, oh. Malapit natin kay Mama Tel. Matilda, oh. Huwag niyo inumin yung tubig. <laughs> Ano? Sino yun? Oh, dali, oh. Mag-hi na kayo. Kapatid niyo yan. Hmm. Oh. Hi na kayo. Bigyan natin dito kay Moonton. Ton, oh. Moonton. <laughs> Oh, gumagalaw, oh. Tingnan mo, oh. Oh, gumagalaw. Ton, oh. Ton, oh. Oh, gumagalaw, oh. Ang laki na niya. Ayaw niyo makipaglaro? Natatakot kayo? <laughs> Natatakot kayo? Natatakot ka, Ton? Natatakot ikaw? Takot ikaw? Hmm, okay. Ilipat na natin. Tanggalin mo yung tubig. Ang dumi ng tubig niya. Tapon mo yung tubig. Yan. Okay, tumatalon. Ayun na. Malinis na yung water niya. Yay! Mm. Ang laki na niya. Kailangan talaga bumili ng bagong lagayan. Ay, mga Shih Tzu, oh. Oh. Mga nag-uusyoso. Oh, bye-bye na. Bye-bye na. Bye-bye na. Thank you. Sabi mo, thank you po. Kiss. Mwah! Kiss, Marta. Mwah! Moonton, kiss na, kiss. Mwah!